Good morning mga ka-friendship. Kagigising lang natin. Mag-alas diyes na. Kumusta, kumusta, kumusta? Another day, another blessing, another opportunity, another challenges. Kaya to natin mga ka-friendship. Lagi akong late na gigising dahil tumatakpan ng nagre-reserve rather ng lakas para meron tayong pang ano, pang bongga na lakas pagdating ng pasukan. Kumusta gising-gising na sa mga late na gising, hindi pa gising-gising na po. Gising na po tayo.
Abalaw na.
Good morning, good morning. Nakabihis na ulit si Nanay Del. Uniform, same t-shirt. Pero yung face mask naman iba na. <laughs> Mga ka-friendship. Oh, bilisan ko kasi pagkusot kasi ito yung uniform ko, hindi mga ka-friendship. Continuation lang po ito sa ating vlog kahapon. Okay, so it's already twelve o'clock in the, in, uh, twelve o'clock, twelve o'clock noon. Ayan, kailangan natin bumaba. May bibilhin po tayo mga ka-friendship sa labas. Kaya samahan niyo po ako mga ka-friendship kahapon kasi hindi ko, hindi ako nakabili, hindi ko napuntahan po. Okay, so tara mga ka-friendship. Tabunan nato na itong naong kay pero tik ini tara ba jud Ginoo ko. Tara mga ka-friendship, ayan po yung aking mga ulokbati mga ka-friendship. I told you, ito na lang ang natira dito na part mga ka-friendship. Ayan. Hindi ako nakapagpuna, sorry, hindi ako nakapagpuna sa sliding window natin. Ah, kahapon din, hindi din dahil may delivery po tayo mga ka-friendship. Hindi masabay-sabay ni Nanay Del yan kasi yung tigots na po. <laughs> Pag pasensyahan nyo na po yung ating mga sliding window kasi dalawang araw na po. Pero yung sa kusina mga ka-friendship, everyday talaga kasi pag nagluto ka, mag-i-splash-splash doon mantika. So automatic punas ka at si Nanay Del pag once nag ano, uh, naglinis si Nanay Del ng kalan natin. Automatic. Pero dito sa side ng mga pintuan, sa pintuan at saka sa sala namin, pasensyahan nyo na lang po, okay? So, tara na, wala na maraming satsat. Nagdakdak pa ay. <laughs>
Hello mga ka-friendship. So the same drill as before, our daily life activities, okay? Na we have to... Hello! Say hi!
Hi!
<laughs> Ang babait ng mga bata talaga, nakaka... Ano sila? Nakaka-uplift ng uh, feeling, no? Uh, at saka at the same time, nakaka-compose ng sarili. Okay, very welcoming and very positive yung mga aura ng mga bata. Okay, so there you go. Balik tayo doon. Nasaan na ba ako? So the same drill <laughs> in our daily activities. We need to uh, ecotize. <laughs> we, ha- we need to follow up our customers kung tutuloy ba sila sa kanilang mga order. Since wala po tayong delivery for today. Medyo yung order natin na move. Ah, yung order natin today is na move for, ah, para sa tomorrow. Para bukas. Ano ba naman to eh? Ano ba naman si Nanay Del eh? Hindi nagkadiamo ang sulti. Eh, pero anyway, I know you got me. <laughs> Then I got you. <laughs> Sabay ganun. May sabay ganun. Ganun si Nanay Del ka positibo everyday talaga. Though it seems life is so challenging every day. But then, sabi ko na, is so challenging. Meron ba yung ganun na word? So challenging. Kayo na lang po ang mag-correct. But then, parang feeling ko talaga, feel na feel ko mag-English today. <laughs> May ganun. Nagpayong si Nanay Del kasi, udtong tutok. Niya si Nanay Del sa kalsada, di na lang sila mag-English. Uy, kay, minsan, I'm running out of my vocabulary. Okay, but then, still, may mga times talaga na gusto ko mag-English-English dyan ba? <laughs> Ayan. So, nawala na ta sa atong timamana, oy. Ang timamana natin, nawala na. So, sana, uh, papayag sila, hindi sila mag-cancel ng mga order nila dahil wala tayong delivery for today. Kasi yung in-order na natin, wala din silang delivery. So, tara, samahan niyo ako mag-ikot. Ikot ng ikot. Patuyok-tuyok. <laughs> Ganun talaga. Paikot-ikot, patuyok-tuyok. Ayan. So, ano lang tayo mga ka-friendship. Medyo, medyo, ah, tahimik-tahimik lang tayo.
Nanay, sorry, hindi ako nagdala ng wallet. Kahapon nabigyan kita dahil may dala akong bag. Pero ngayon, nanay, mag-ikot lang kasi ako. Mga ka-friendship, si nanay, lagi siya nanghihingi sa akin dahil na-stroke po si nanay. So it so happened, kahapon nabigyan ko siya ng kunting uh, pera naman. Pero ngayon, wala akong dalang bag kasi wala nga delivery. Ang purpose ko is mag-ikot lang po ako para inform sa kanila na cancel po yung order natin. Kung gusto nila ma-move yung order nila tomorrow, then thank you. Nay, next time na lang ulit. Sa sunod na lang ulit, Nay. Okay lang. Pasensya na, wala talaga akong dalang bag.
Kahit tinapay, wala.
Wala din akong tinapay, Nay. Next time, Nay, ha? Hopefully tomorrow, Nay, mabibigyan kita. Ha? Ah, sige po, Nay. Oo, pasensya ka na po. <laughs> Nagugutom ka na?
Gugutom na kasi.
Wala kasi akong dala, dalang ano talaga. Try ko daanan ka ulit mamaya, Nay, ha? Mga mamayang hapon kasi malayo-layo na po ako sa bahay. Oo, sige, next. Oo, sige, Nay, sige. Sige po. Sige, Nay, dito na po ako. Kahapon kasi nabigyan ko siya. Kasi nga nag-deliver ako kahapon. Pero today kasi wala po akong dala. Paano kawawa, nagugutom na raw siya. Ay, Diyos ko Lord talaga. Ang buhay. Sige mga ka-friendship, bilisan ko para may chance pa tayong makabalik para kay nanay. Bilhan na lang natin si nanay ng tinapay doon sa malapit sa amin pag makauwi ako mamayang hapon. Nandito na po tayo mga ka-friendship sa puntahan natin. Uwi na tayo mga ka-friendship. <laughs> Pa, pala, alis din pala sila. Dito lang ako, Guaps, dadaan, Guaps. Diyan kayo? Dito. <laughs> Ayan yung mga ka-customeran ko. <laughs> Ayaw nyo, nag-vlog ako. Hello mga ka-friendship. So after po natin pumunta po sa ating mga customer para i-cancel yung mga order nila. So there you go. Andito po ako sa Esabel Store. Dumaan po ako, bumili po ako ng bigas dahil wala na po tayong bigas sa ating bahay. So ayan, kahit, kahit si Kuya, sorry, ramdam ang pagtaas ng bigas. Ayan. Anong pangalan mo, Kuya?
Reden po. Reden.
Jen?
Reden.
Ay, si Kuya Riden. So, thank you so much, Kuya, sa info na binigay mo na talagang ramdam na ramdam niya ang pagtaas ng bigas. Sana man yung pinangako ni Press na <laughs> magbigay ng twenty pesos per kilo. Na sana yun, hinahanap po namin. <laughs> Okay, so, sige Kuya, thank you talaga.
So there you go mga ka-friendship. May bigas na po tayo. Hindi na po si Nanay Del magugutom. <laughs> Sabi nga nila, di ba? Sabi sa kay Inday Caria Vlog, sa Thai Finish Pusong Pinay, pag may itinanim, may aanihin. Pag may tiyaga, may nilaga. What a beautiful phrase para sa akin, okay? So, to those people who believe na ang buhay talaga, pag uh, mayroon kang genuinity, authenticity, talaga mag-gives back yan sa'yo, mag-pays back yan sa'yo kung anong mga tinanim mo, yun yung aanihin mo. Okay, so kailangan lang natin magiging focus and believe in God's power. Kasi siya talaga yung una. Pagkatapos, dagdagan natin ng sipag at tiyaga. Magpupour talaga. There will be a blessing that pours to us. Okay? So, ayan na, dito na tayo mga ka-friendship. Ang ganda ng ano, uh, ending say, oh, final say, <laughs> okay? Ni Kuya Raden. Uh, God bless you too. Okay? God bless you. And then, I answered back, God bless you too. Ang ganda pakinggan sa mga salita na yan. Ah. May mga powering statement yung mga taong nakakausap mo. Okay? While you are in journey. Okay? Para sa akin kasi yung pagtitinda ko everyday, it's my life journey sa business ko. Though it's a small business na nakabigay, nakatulong sa pang-araw-araw natin na pangangailangan. Para sa akin, I'm very blessed. Okay, so uh, para sa akin, uh, seldom ka maka-encounter ng mga ganong tao na uh, from uh, their mouth, okay, uh, coming from their mouth rather, okay, that uh, they speed out or they say that those powering words na nakaka-inspire sa'yo habang nasa kalsada ka. And it feels for me na I'm sa- safe. Ang Bisaya jud, no? Naa juy, naa juy usay mo simplang jud atong baba ba. Pero, but then, kahit sumimplang yan, we, we always see to it na for the second chance, for the second time around, we do our best. Ganun talaga ang buhay. There should always be a second chance. Okay? <laughs> So, mga ka-friendship, andito pa uwi na tayo na may bigas na dala. Hiningal-hingal. <laughs> Ganun talaga. Patayin po natin ito kasi may medyo nag, uh, kakantahan dyan. Siguro they are celebrating birthdays. Ganon. So, wag, ayaw natin na, hello Bongga, kumusta si Nanay Sol?
Donya na donya.
Ay, Donya na Donya. Talaga nag-vlog ako, Donya. Ikaw na yung pinaka-Donya in the world. <laughs> Ayan. So, ang dami kong mga kakilala simply because mga ka-friendship. Ako yung tawag doon, walking tendera ng barangay. Wala. Grabe kabibo ang kalsada, no? Linggo na linggo. Nagkasayahan ang mga Pinoy dito. Ganun na talaga yung attitude natin. <laughs> Mga Pinoy. Oo. Pagdating ng linggo, rumarampage. Nag-i-enjoy, family bonding. Most of us spend our family bonding during these days. Sundays. Okay? Yung iba talagang they have uh, attending mass or church visit uh, or family visit. Something like that every Sunday. Ito yung panahon na napapakita natin yung pagmamahal natin, care sa ating pamilya. And also to our neighbors, especially to our neighbors. They are the people or the person na immediate makabigay sa'yo ng uh, guidance, advice, and most of all, tulong. Okay? But not lot, uh, but not all of them. Because some other neighbors, hindi naman natin ano, no? Mayroon iba na very thoughtful. Mayroon din naman iba, ah, hindi nasusunog. <laughs> Ay, nasusunog pala yung plastic. <laughs> Sorry, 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 okay? So, there you go mga ka-friendship. Malapit na tayo sa bahay natin. Dito tayo dadaan. Just one chismis I heard or feedback I heard. Sabi nila, feelingera daw ako. Hindi ako nagfi-feeling. Hindi din ako nagfi-feeling na mayaman dahil kita niyo naman yung buhay ko. Kung ano nakikita niyo na nagluluto or something like that, this was used to be our life before. Much better pa before than today. Oo. We had that more um, luxurious life than today. If we compare our life before than today, much better before than today. So, hindi ako nagiging feelingera. It so happened that that's the kind that life that we had before. We have, we are trying to bring back those life before to fit in. Okay, but then I think time will not permit us. Time will not allow us to have those kind of life before. But for now, we still thankful, hopeful that uh, we still have those kind of life that we have before.
We can uh, bumalik sa buhay na mayroon kami before. Dati hindi ako nagtitinda. Pero dahil lumalaki na yung mga bata, maybe that's the reason. That's maybe that's one reason why na we encounter or we experience this kind of life, simply because lumulubo na po yung mga gastusin natin, lumalaki na yung mga bata, mas needy sila. Uh, they have a lots of complaints and requirements and um, things that they wanted to comply to fits in their da- daily uh, needs, okay? And of course, to compose themselves as, as well. That's, I think that's uh, the main reason why na uh, it's not easy to to bring back those uh, life that we had before. Pero let's go back to the feedback that I ho- I heard, feelingera. Di ako nagfi-feeling. Kita nyo? Tingnan nyo yung sarili ko. Hindi ito nagfi-feeling. Maybe uh, iba-iba lang po tayo ng uh, pananaw sa buhay. That is why na ano, uh, sinasabihan niyo akong feelingera. But isa lang masasabihin, sasabihin ko sa inyo, kung nirespeto ko po yung buhay ninyo, siguro same thing that I wanted to happen para sa sarili ko. Kasi hindi naman ako nangangialam sa inyo. Nagsisipag lang ako, nag nagsisikap para mabuhay. Lahat po tayo, mayroon po tayo mga bad experiences that molds us to be a better person, that we want to, uh, that uh, making that bad experience as our uh, stepping stone. I don't know if uh, I got correct term for that. Oo, na that will make us, uh, that make us grow a better person. Okay, so I know na naintindihan niyo po ako. So for now, malapit na po ako sa bahay namin. Hindi ko lahat naikot. Isang tao lang napuntahan ko kasi ano na pala, ah, naliligo na yung bunso ko at iinutusan po ako magbili ng shampoo. Yun yung rason bumaba ako kanina. Pero naisip ko kasi na ano yung wala na rin kaming bigas kaya bumili na rin ako. Sige mga ka-friendship. So andito na po tayo.
Si nanay yung nanghingi ng tulong. Balikan ko mamaya. Iuwi ko muna to kasi yung anak ko inutusan na ako bili ng shampoo. Nakabili na ako ng shampoo. Hello, hello mga ka-friendship! Nagbabalik ang iyong lingkod. <laughs> Nagbabalik si Nanay Del, okay? Ang lolang tendera, kusinera, labandera ng Quezon City. Ayan, so naghihintay po tayo mga ka-friendship ng ating ulam. So, hindi natapos ang yaw-yaw ni Nanay Del kanina. Nakauwi, nakarating na tayo, hindi nakaalis dahil medyo makulimlim. So, tomorrow, may lakad po tayo mga ka-friendship bukas na bukas. Ay, naku Lord, sana it's a blessing. Oo, mga ka-friendship, ganun talaga. Anyway, hindi naman tayo bago dyan, okay? Sabi pa nga na, where came from. Okay? In our humble beginnings, okay? So, talagang hindi na natin yan, hindi na bago sa atin. Kaya, so, sa mga nakaraos dyan, sa mga palong-palo na ang buhay, stay humble. Kasi, galing po tayo sa ating humble beginning. So, wala akong nagiging mayaman na kaagad. Except sa mga tao talagang ano na, mayaman na talaga, nakaano na, nakaupo na sa, di ba? Sabi pa nila, uh, may golden spoon na ang bibig. Okay? Pero a lot of us, many of us na start from our humble beginning. So, wag po tayong mag, ano, wag tayong magmataas. Manatili po tayong magpakumbaba sa bawat isa sa atin. Sabi ko sa inyo, tingnan nyo, oh, habang nakaupo si Nanay Del dito, katabi ang aming hamster, mayroon pa dito si Nanay Del, ano, halaman. <laughs> Mga ka-friendship, sa, sa, sa aming sulok ng bahay na to, may mga halaman. By the way, before I forgot, thank you, thank you! Thank you, thank you, beautiful Mera, sa binigay mong flower sa akin. Akin na, anak, anak, akin na. Ayan, akala ko seeds lang ibibigay niya sa akin. Si Mera din, uh, isa sa uh, uh, ka-apartment ko, siya yung nagbigay sa akin ng snake plant. Ito binigyan niya ako kasi yung mga pot na malalaki na binunot ko ang mga, ano ko, yung mga halaman, ay yung mga damong gulay. <laughs> Damong gulay.
Yung aking mga ulugbate, ang aking mga, ano tawag noon? Ang mga kamote, ang aking mga tomato, ang aking mga pepper, ang aking mga kangkong. Oo, binunot ko doon. Tamnan ko po sila ng bulaklak para magbigay aliw at makapatanggal sa stress. Okay? Yun yung mga ka-friendship. Ganyan si Nanay Del. So mga ka-friendship, bukas na bukas, ma-rampage po tayo early in the morning. Ayan. So, ganito ang gagawin ni Nanay Del. Ah, magpaalam po si Nanay Del sa ngayon. Okay? So, wala naman tayong maraming paandar. Oo. Maliban lang sa ating mga, syempre, ganun talaga, araw-araw na uh, drill, okay? Ganyan talaga ang buhay. May mga araw-araw na drill. So, for now mga ka-friendship, dahil wala tayong kita kanina, oh, walang tinda ang nanay, ang lulang tendera ng Quezon City. Ang ulam natin ay special from the heart. <laughs> Special from the heart. <laughs> May sarili namang version si Nanay Del. Okay? Oo, laban yan si Nanay Del. Sabi ko nga, we start our working from a humble beginning. So, lahat laban si Nanay Del, mapabagoong yan, mapatuyo yan, lahat. Oo, walang iniiklabos. <laughs> Iklabos talaga. <laughs> So, ang magiging ulam namin for tonight, for our dana. Saan man si Nanay Del, namutla naman taon eh. O ba kay kaon, day? <laughs> Mga ka-friendship, bisay ingani nakalisod si Nanay Del, di jud pwede na si Nanay Del mo skip og kaon. Bis ka nga ang sudan nin taong bagoong. Oo, bisag kamatis lang di jud mo skip. Mo bitaw na akong lawas perting dakua jud in tawon Ginoo ko.